Hinahangaan at nagsisilbi ngayon inspirasyon sa marami ang isang Pinay sa Amerika na nakalampas sa sakit na leukemia. Pero hindi biro ang kaniyang pinagdaanan. Kitang-kita po yan sa mga litratong ibinahagi niya sa social media. Tunghayan yan sa balitang hatid ni Trisha Zafra.
Inspirasyon ngayon sa netizens ang album na ito sa Facebook. Koleksyon ng mga larawan ng twenty-four anyos na si Ledy Salinas, Pinay na nakatira ngayon sa Amerika habang ginagamot sa sakit na leukemia o cancer sa dugo. Mahigit isang taon matapos madiagnose sa sakit, nitong Sabado, isinapubliko niya ang album. Dito makikita ang hirap na pinagdaraanan ng isang cancer patient. Halos igupo siya ng chemotherapy, nakalbo, namaga ang mukha, at mistulang nanuyot. May pagkakataon pang sa sobrang sakit, halos di na siya makagalaw at kada sampung minuto nang umiinom ng pain reliever. Pero lahat ng ito, napagtagumpayan ni Ledy.
Nag-survive na ako eh. Alam ko sa sarili ko ngayon na matapang.
Nahihiya nga raw siyang i-upload ito noong una.
Inspiration ko talaga dyan si ano, si Francis M. Si Francis Magalona, yung Happy Battle niya na ginawa niya na vlog dati. Naisip ko na na ayun na lang gagawin ko libangan, magpipicture na lang ako palagi. Talaga nagpabili, <laughs> nagpabili pa ako ng dalawang camera sa papa ko.
Bago maratay sa ospital, full-time siyang kahera sa isang gasolinahan at nurse assistant sa isang rehabilitation facility sa Oxnard, California. Ngayon, hindi muna siya pwedeng magtrabaho. Marami raw binago sa kanyang katawan ang pinagdaan ng sakit. Higit daw sa lahat, napabuti nito ang kanyang relasyon sa kanyang pamilya. Mensahe niya sa lahat, may cancer man o wala.
Nai-offer nila yung life nila kay God. Yun lang yung number one kong ginawa. At saka yung humingi ng tawad sa kanya. Tsaka mahalin yung magulang.
Trisha Zafra, G M A News.